Ito ang gabi dito sa Lucena City. Dito ito guys, sa kahabaan ng Maryhills College, papunta sa Old Municipality. And then makikita mo dito yung night market nila. It's all food park. Makikita mo kaliwat kanan. So yan. <laughs> Ang pangit lang ng aking video. Ang dami, look. So yan. Pero ang blockbuster dito na nakapagbigay sa akin ng pansin guys, itong Bawichi Shawarma. Tignan mo, pinipilahan. So yan siya. Kayo po ba sir, ay gusto niyong bumili dito? Pipila rin po ba kayo? So yan. Ganito pala ang gabi dito sa Mary Hill, Maryhill College. Yun, so yung taas na yun.
Ay, sige, lakad mo, di pantay video mo.
<laughs> I hate you.
Ayun in the end.
Ayan ah.
Ay, busog na tayo, di tayo kakain.
Mercado Lo Lucena. <laughs> So yan.